So ang next na lalakbayin natin mga dudes, San Juan. Ngayon, nandito tayo sa may Alfonso Mendoza Street. Nagtanong kasi sa akin kanina si ano, yung isa yung nasaan daw ba papunta sa atin. Sabi ko, saan ka manggagaling? Sa Pedro Gil daw. So, uh, Pedro Gil, di ba? Di ba, alam mo, tatawid ka ng Riles. Dire-diretso. Sabi ko, makikita mo kako yung ano doon, kanto ng seven eleven. Onyx Street. O Onyx. Kumanan ka. Bye-bye mo yun. Anya, malapit ba kayo sa may Dagonoy Market? Sabi ko, oo, oo, oo. Sabi ko, oo. Lalagpas ka lang doon. Pagka nalagpasan mo yung Dagonoy Market, saka yung, tumingin ka sa left side, sa kabilang kalsada. Makikita mo ka ako yung kulay pulang gate. Malaki yung ano nun, malaki yung yung numero ng address namin doon. So, dediretso ka, alam mo yung barangay doon, mag-U-turn ka doon sa unahan. Ah, copy niya na raw, sabi niya, ala, eh, alam niya naman yung Dagonoy Market eh. <laughs> Madali niya na mabaybay yun. Basta nasa left side yun, nasa kaliwang side kami. So, U-turn ka lang. Doon ka mag, ano, doon sabi ko, doon ka mag U-turn sa may barangay hall. Huwag dito sa may bandang unahan. Lalampasan pa yung Dagonoy Market. Tapos biglang tinanong ko si Shisha. Kasi taka ako, bakit siya yung mangongoleksyon? Asan si ano? Babanggitin ko pa lang, inunahan niya ako si Rupert. Ay, wala na, nag-resign na. <laughs> Tagal na. Parang, parang tinapos na siguro yung bare month, yung taon. Ang last year, nandun pa eh. Sabi ko, nag-aalisan yung mga mahabang sungay dito. <laughs> Tawa si Sharon. <laughs> Yung mga antigo, nagsialisan. Ay, talaga ang buhay. Siguro may nakahanap ng medyo maganda-gandang trabaho siguro. Pero sayang din, ang tagal niya na dun ah. So, Espanya to mga dudes.
España Boulevard. Pasok tayo sa loob. Binaybay mo ni Lacson. Bagay, pwede rin. Lang, stoplight lang kasi dyan. Sa bagay, dalawa nga yung stoplight sa loob eh. <laughs> Ito isa lang. Stop here on red signal. So, wag kang kakanan pag nakapulang pula yung signal. Okay. Kanan tayo. Kanan tayo ng Lacson. May hukay sa gitna. Nako, nasa atin na naman yung araw. Iinit na naman yung cellphone natin mga dudes. Loyola! <coughs> Excuse. Another stoplight. Yan. Go na. Fajardo. Bagaw. Bagaw to to ah, Tuguegarao pala yung Bagaw.
Kakaliwa tayo ng Magsaysay mga dudes. Magsaysay Boulevard. As dire-diretso. Pagawin ng Santa Mesa, Aurora. Then kakanan tayo sa ano, Gilmore. Yung mga makukulit to eh. <laughs> Yung mga... Okay, go na. Mga dudes, mga nag... Mga nag, uh, nagpupunas ng mga windshield. Hindi naman sa ano mga dudes kasi minsan parang gusto mo rin silang tulungan. May mga kasi abusado. Talagang sapilitan nilang tatalsikan, lalagyan na nila ng sabon yung windshield mo, tapos biglang ano, kahit sa sinabi mo na kalilinis mo lang, talagang ano nila, tapos magagalit sila uh, sa'yo pag hindi mo sila nabigyan ng barya. Tapos tatalsikan, wawasikan ano nila yung bago nila iwanan eh, tatalsikan uli nila ng sabon. <laughs> Kaya minsan, maaawa ka sa maaawa mga dudes. Kasi parang mali yung ginagawa kasi nila. Minsan mga dudes, kahit ginagawa ko na lang sa kanila, wag na nila punasan. Bigyan, binibigyan ko na lang ng mga five pesos, yan. Ganyan na lang ano, para hindi na ano. Yung problema, pag binigyan mo yung isa, lalapit yung isa. <laughs> Hindi nagmukha na tayong charity. <laughs> Kasi nasarado ko yung salamin ko sa tagiliran kasi hindi natin masabi. Baka may bigla na lang sumipot na kamay ba at hablutin yung cellphone natin. Maganda na yung naninigurado tayo mga dudes. Hindi natin hawak ang mga isip nila. Hindi naman masamang tumulong eh.
Kasi araw-araw tayong nasa kalsada. Kaya parang medyo ano na natin yung estilo nila mga dudes. Pero yung iba naman, minumukhaan ko yung talagang ano, ginagawa lang nila, talagang kailangan talaga nila. Yung may, may maliliit na bata, pag napansin ko na yung mag-asawa, yan, bigyan natin kung yung abot lang ng makakaya natin. So binabaybay natin tong Magsaysay Boulevard mga dudes. Old Santa Mesa. Dire-diretsuhin mo na lang yan. Huwag ka nang kumanan doon sa may papunta sa inyo at alanganin yung pasok mo doon kaya ano. Ha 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 ha. Di mapa.
<clears throat> Nagse-cellphone si Kuya. <laughs> Kitang-kita siya sa salamin. Aurora Boulevard, mga dudes. San Juan na to mga dudes. Aurora, sakop na ng San Juan.
Oo nga eh, gagawin ko nga yung mamaya pag-uwi ko. So ito na lang ang gagawin kong ano. Ito na lang gagawin kong vlog. Eh, magba-vlog sa cellphone. <clears throat> Welcome Barangay Ermitaño, City of San Juan, Manila. Hindi ko makita eh.
Broadway. Ah. Gilmore. Abot. Kanan tayo nito mga dudes. Kaliwat kanan dito yung mga ano, yung mga nangaalok. Mga pyesa ng computer mga dudes. Connection ba tayo kay ano? Kay Jonix? Ah, wala. Buti naman. <laughs> Ina-Alaska ako nila dun. <laughs> Asan yung ano ko? Ang ano, wala wala pang, ano man lang pa, palubag-lubag. Iyaan nyo. Pag ako na may, ako na yung namamahala ng kumpanya. <laughs> Kaso hindi pa tayo ang may-ari. <laughs> Dito lang to sa kanto mga dudes. Wala kasi nagmamando. Tsaka wala ang ano, wala stoplight kaya ganyan. Kaya bigayan lang. So kakanan tayo rito mga dudes sa N Domingo. So malapit na tayo. Konting kembot na lang mga dudes. Buti pinapayagan yung mga truck dito, no? Dati wala.
Wala ba wala ibang labasan noon eh.
Uy! Bigla na lang sumipot tong motor. Nagulat ako dun ah. Uh, ay. Yun, inayos mo rin. Una mo na ulo. No choice na tayo eh. <laughs> Ah. Total, dyan naman ang uwi natin eh. Ah, mga kosa natin, oh. Isang kaway muna dyan, oh. <laughs> Ah. Konti lang naman to mga dudes. Okay. Nilak ko nga pala yung pintuan kanina. Dun sa ano. Morning.
Ano yun, Dudes?
Order mo.
Oo, Dudes.
Ah. Anong balita?
Wala balita, Dudes.
Ha?
Wala.
Anong balita?
Whew. Hello. Morning. Actually, mga dudes, itong lugar na to, sakop pa to ng Quezon City. Magulo rin yun dito eh. So, banda doon pa yung one, San Juan. Eh, may ano doon. May arko. Yung kanina sa Aurora, San Juan. Aray ko.
Ay, may pitrap pa daw to diretso pag ano. Diretso nguso ba?
P-trap.
Yung ano niya, sa papunta, pag ganun ba?
Ambot.
May may ganun yun.
<laughs> Yung crumple.
<laughs> Oo.
One and one half.
Magkano yun? Ay, natubero na yun. Eh. Nabalik-balik ako eh. Ano kasi? Magsusuot lang yun tapos na gano'n. Papunta ron. Di ba? <laughs>
Pitrap, iba yun.
P-trap.
Ganun yun o, pag ganun, tapos yo, pitrap
P-trap.
Oh, pitrap nga.
Oo, P-trap.
tawag doon, di ba? Oo nga, pitrap.
Bibili ka pa.
Oo nga, magkano nga yun?
Oo. One and one half. Kasi mataba yan, oh.
Oo, magkano yun?
Yung sushoot dyan, oh.
Stainless yun, di ba?
Hmm.
Yung crumple. Oo, complete.
Sabi niya, bili daw.
<laughs> Kulang-kulang impormasyon. <laughs>
Yung tubero yun. Nahihirapan ako.
Pinagod ko. Dapat sinabi niyo set.
Balik-balik ako.
<laughs>
Sinabi isang set dapat. Sabi, ito lang, hindi na dinala ko, ito lang.
Strainer lang.
Oo.
<laughs>
Trainer lang yun. Tubero. Oo, mas mura.
Okay, thank you.
Plastic.
May kaso na ganyan? Magkano?
So, okay na. Labas muna tayo. Senyas, lalayan natin si partner. Traffic dito. Sep, kabigin mo nga, Sep. Kaya ba? Kaya, andle. May motor. Sige. Sige. Sige, atras.
Oo.
Yes, sir. Okay, thank you. Bigayan lang yan eh. Hindi tayo aasenso pag hindi tayo nagbibigayan. Ah, ito. <laughs> So, tapos na tayo dito mga dudes. Tapos na ang misyon. So, hanggang dito na lang tayo mga dudes. Maraming salamat ulit. God bless po. Bye-bye.